Good afternoon sa inyong lahat. Kumusta ang mga lahat ng mga Filipino seasonal workers na nandito sa South Korea? Ingat kayo palagi sa health nyo. At kumusta ang lahat ng mga Filipino seasonal workers na nandyan sa Pilipinas, nagre-ready, papunta, pabalik dito, at sa mga lahat na naghihintay na makabalik dito, at sa lahat ng mga umaasa pa din na makabalik sila dito. Uh, sana, ang wish ko lang sa inyo, sana lahat kayo makabalik dito na wala na ang broker. Uh, kumusta din ang lahat ng mga, uh, mga supporters ko na palaging naghihintay sa mga video ko, nagmi-message sa akin bakit wala na akong video. Pasensyahan niyo na ako. Kararating ko lang galing sa Pilipinas. Nagbakasyon ako sandali. Ah, uh, secret lang na nagbakasyon sa Pilipinas. Kaya ilang uh, weeks, parang mag one month na yata na wala akong video. Uh, pero hindi talaga ako titigil. Baka sabi, baka naisip ng mga galit sa akin, ng mga ano ko, uh, baka inisip nila, tumigil na siya. So means, ano na yun, susuko na yun. Hindi talaga ako susuko dito. Sabi ko sa inyo, hindi ako susuko hanggat walang umaaksyon dyan sa Pilipinas. Walang problema dito. May nilapitan kami na ano, uh, may minisage ako na T V station, ang sabi niya, wala daw siya, wala daw maitulong kasi uh, may hawak nga raw na kontrata ang mga Pilipino at saka dito daw sa Korea, anuhin kung hindi man binigay ang totoong salary nila. Sinagot ko siya. Sabi ko, na, sabi ko, walang problema ang sahod nila dito sa South Korea. Walang problema. Ang problema dyan sa Pilipinas. Ang dito binibigay ng employer ng tama, pumapasok sa bank book. Kasi minomonitor yan ng government. Pag hindi yan papasok sa bank book, minomonitor yan. Kay, kailangan imbestigahan niyang employer na yan, bakit hindi yan pumasok ang tamang sahod kahit isang cent lang. Minomonitor yung mga sahod nila. So walang problema dito. Ang problema dyan sa Pilipinas. Sa totoo lang, ang problema dyan sa Pilipinas, ang mga L G U natin, mga local government natin na nagpadala ng mga Filipino seasonal workers na gumagamit ng broker. Sila ang may problema dyan, hindi dito. Uh, kaya Sabi, baka sabihin nyo, tumahimik na ako, sumusuko na ako. Hindi talaga ako susuko dito. Di ba sabi ko, magbakasyon muna ako, balikan ko yung Peñaranda at Natividad. Pero later yan, uh, mamaya, ano na yan, babalik muna tayo sa Tarlac Capitol. Ang Tarlac Capitol, uh, Tarlac Capitol, may mga Pilipino na lumalaban na dyan sa Tarlac Capitol kasi ayaw na talaga nila ang pamamalakad ng Tarlac Capitol. Kasi sobra na sila. Wala na silang takot na lumalaban. Alam nila kung sino ang kinakalaban nila. Pero wala silang takot. So, nandyan na, uh, nandyan na sa, ano, sa Department of Migrant Worker yung complaint nila. So, hinihintay na lang namin ang aksyon kung ano ang gawin sa government dyan sa Pilipinas sa problema ng mga Filipino seasonal workers na under ng Tarlac Capitol. At alam, alam ng alam nyo, hindi lang Tarlac Capitol ang may problema. Nandyan pa ang Peñaranda at Natividad ng Nueva Ecija na ang pamamalakad katulad lang ng Mister Kim Hyog sa Tarlac Capitol kasi mag-friends yan sila. Nandyan pa yan at marami pang iba dyan. Marami pang iba dyan. Kaya nandyan na yan sa Department of Migrant Worker. Kaya hinihintay na lang ang uh, action dyan. Kaya sabi ko, manahimik muna ako. Pero ano eh, nung Sabado, nagpatawag sila ng mga ex-Korean. Mga ex-Korean kasi pabalikin raw nila, nag-promise sila na pabalikin nila ng Wando at Tianggo. Kasi, kasi nga, baka natatakot na sila kasi nag-ingay na, nag-ingay. Nandyan si Mister Kim at Jenny, yung Koreano na broker na si Mister Kim Hyog na dyan, nag, nag, na, dyan na sa Pilipinas, sa mga local government natin sa Pilipinas tumitira. At may Koreana siya na partner na siya din ang nag-in charge dito sa South Korea na kumukuha ng mga, kinukuha ang sahod, kinukuha ang bank book ng ating mga Filipino seasonal workers. Bakit sila walang takot na kinukuha nila yan, kinukuha nila yan? Dahil under sila nga sa local government, under sila ni Governor Susan Yap ng Tarlac Province. Under, uh, hawak sila nga. Kaya wala silang takot na ganyanin ang mga Filipino. Kasi pinaghintulutan sila ng local government ng uh, Tarlac Capitol na ganyanin ang mga Pilipino. Walang heart yung mga nasa Tarlac Capitol na mga public servant dyan, hindi naman lahat, pero alam nyo kung sino sila, yung mga humahawak ng mga Filipino, ay, humahawak sa Seasonal Workers Program ng uh, Tarlac Capitol. Kaya si Jenny at si Mister Kim nagpatawag ng uh, nagpatawag ng mga ex-Korean nga. Then, dalawang time yung pinatawag nila, yung mga nagpatulpo at yung iba na mga ano. Ang sabi nila doon sa mga nag, nag uh, sabi nila doon sa iba na ano, nag-orientation raw, orientation, pero ang sinasabi doon is huwag manood sa mga vlog ko, huwag maniwala sa akin, huwag maniwala sa social media, huwag maniwala sa yan sa akin nga kasi wala nga akong maitulong. Yes, aaminin ko. Wala akong maitulong sa kanila. Hindi ako makatulong na bigyan sila, makabalik sila dito, bigyan sila ng trabaho. Kasi isa lang akong ordinaryong tao, wala akong power sa government. Kaya hindi ako makatulong sa kanila sa, sa pagbalik nila dito. Kasi wala akong karapatan. Ang may karapatan dyan is ang Tarlac Capitol na makabalik silang lahat dito kasi sila ang government. Sila ang pinagbigyan nga ng permission ng government ng South Korea na magpadala ng tao dito sa South Korea para magtrabaho sa farm, para makatulong sa mga farmers nila. Sila ang may karapatan dyan. Pero ang mga taga-Tarlac Capitol, hindi yan sila makamove kung wala ang Koreano na si Mister Kim. Mga robot yan sila. Ano-ano sila ni Mister Kim. Kaya yumayaman na yan si Mister Kim dyan. Uh, ang mga Filipino seasonal workers is naghihirap. Sino kaya ang makatulong sa mga Filipino seasonal workers? So kung nasilaw ng pera or offer ang mga Filipino seasonal workers, ayaw na nilang lumaban, sa ang mga lumalaban, kung ayaw na nilang lumaban, sinabi ko sa kanila, kung nasilaw kayo, kung na-change ang mind niyo, wala akong magawa. Pero ako, kahit mag-isa ako, patuloy kong ipaglaban kayo para lang paglaban tong uh, programa ng uh, Seasonal Workers Program ng South Korea na malaking tulong sa mga Pilipino. Ipatuloy ko itong laban na to para sa mga new generation, sa mga kabataan at sa mga anak nyo. Hindi para sa inyo kung naano na kayo dyan sa ano.
Pero maraming lumalaban na hindi na sila madadala sa uh, offer ng, ng offer ng Tarlac Capitol. Pero yung mga ano, kasi kailangan nila ng trabaho, kailangan nilang mabuhay. Intindihan ko sila, naintindihan ko sila. Pero yun nga, patahimikin niyo ako dito, gamitin niyo yung mga Filipino seasonal workers, bahala kayo dyan. Kahit wala bang mga Filipino seasonal workers na nagsusuporta sa akin, wala akong pakialam, wala akong pake. Basta magpatuloy, ipagpatuloy ko ang pag-ingay dito sa social media hanggat hindi yan aksyonan dyan sa Pilipinas. Kailangan may umaksyon dyan para manahimik ako dito. Kasi kawawang kawawa na talaga ang mga Filipino seasonal workers na pinadala ng mga local government na gumagamit ng broker. May mga legit naman dyan. Legit naman ang ano, mga legit naman dyan. Pero yung Tarlac Capitol at ang Peñaranda Natividad ng Nueva Ecija, magkapareho lang yan sila. Kaya hindi talaga ako titigil dito hanggat hindi niyo paalisin yan ang mga Koreano na broker na yan. Kasi hindi niyo alam kung anong ginagawa nila dito sa mga Filipino seasonal workers. Kawawang kawawa. At para nga, ipagpatuloy ko to para sa mga anak nila, hindi para nga sa anak ko at hindi para sa sarili ko. Bakit ako mag-ano do para sa sarili ko? Hindi to para sa sarili ko at hindi para sa mga anak ko. Kasi mga anak ko Korean. Hindi sila mag-seasonal workers dito. Para sa mga anak nyo, ipagpatuloy ko tong laban na to. Kaya, ah, kung ofiran kayo ng ano dyan, kung ano-ano, kung ayaw nyo nang lumaban or ano dyan, at may mga, may mga chismis pa dyan, na yung mga nagpatulpo raw, tumatanggap, tin, uh, binayaran na raw ng Kapitol. Ano? Hindi nyo alam, nandyan ako. Lumalaban yan sila, nandyan ako, kasama nila ako. Namonitor ko yan sila pagpunta nila sa Tulfo. Minomonitor ko yan sila, baka ano ang kailangan nila, ano ang kailangan nila pagpunta nila sa Manila, Maynila, ano ang kailangan nila pagpunta nila sa D, uh, D M W. Nandyan ako nakasupport sa kanila. Di, siguro may iba na mababayaran, wala din akong magawa. Mapigilan ko ba sila? Kailangan nila ng pera or kailangan nila ng trabaho. Di ba? Pero may tiwala ako sa kanila.
Pero hindi din uh, ibig sabihin na bayaran sila, ano, wala na ako, i-stop na ako dito. No, never ako i-stop dito. Sabi ko, never ako i-stop dito hanggat nandyan pa yan si Mister Kim ng Capitol, Tarlac Capitol, at nandyan pa sa Quirino Province, nang biktima pa din lilipat ng iba't ibang lugar dyan sa Pilipinas. Kaya kailangan nyo yang alisin dyan sa Pilipinas. Mga uh, government, mga public servant natin dyan sa Pilipinas at sa Tarlac Capitol, wala bang makatulong sa ating mga Filipino seasonal workers na nandyan sa Tarlac? Kasi kailangan na nila ng trabaho. Ayusin nyo yan para makabalik yan sila lahat dito. At may narinig ako na hawakan raw ng Tarlac City. Maganda yan, hawakan ng Tarlac City. Mabuti na lang, ah, mabuti anuhin na yan sa ano eh. Kasi sobra na yan si ano, sobra na yan si Mister Kim dyan. At hindi talaga, may nagsabi din sa akin, hirap ma'am, hirap yan nila mapaalis. Tingnan natin. Tingnan natin. Kung hindi ba nila yan mapaalis si Mister Kim dyan. Bakit nila hinahawakan yan? Kasi tumatanggap sila ng maraming, tumatanggap sila ng share. Sobra na sila. Saan kayo makikita? Saan kayo? Tanungin ko kayong lahat. Tanungin ko kayong lahat. Tama ba yung ginagawa nila? Kinukuha ang bank book, kinukunan ang salary, hindi ipahawak until matapos ang contract, hindi ipahawak sa iyo ang sahod mo? Tama ba yung ginagawa nila? Saang batas dyan sa Pilipinas? Ang daming mambabatas natin dyan sa Pilipinas. Saan batas dyan? Sa anong batas sa Pilipinas na mayroon? Na pinahintulutan na na yung bank book mo, yung salary mo kunan, yung sahod mo hindi pahawak sa'yo kahit isang cent na pagkatapos na ng contract mo, saka mo mahawakan yung sahod mo na kinukunan na. Saan dyan? Saan batas dyan? Anong batas dyan sa Pilipinas? Kaya sobrang kawawa ang mga Filipino seasonal workers kasi takot sila mawalan ng trabaho, kaya yan sila hindi nagsasalita. Sunod ng sunod na lang yan sila kasi kahit kinukunan na yung ano nila. May magsasabi dyan, anong paki mo? O, di ba? <laughs> Anong paki mo kahit thirty-five thousand lang? Hindi kasi ikaw ang nangangailangan. Yes, hindi ako ang nangangailangan. Alam ko at malaking tulong sa inyo ang thirty-five, forty, forty-five, malaking tulong yan sa inyo.
Alam ko. Pero pasensyahan na lang tayo. Kasi mali ang ginagawa nila, mali. Hindi yan ang totoong sahod niyo. Bakit, bakit kayo okay nang okay lang? Kaya dumadami na ang mga uh, Koreano na broker dyan ngayon sa Pilipinas. Dumadami na ang nabiktima. Dahil sa okay nang okay lang kayo. Palagi kong paulit-ulit ko na sinasabi dito. Hindi nyo dapat okay nang okay lang kayo. Mali ang ginagawa nila. Dapat magsalita kayo. Oo, mahihirap lang tayo. Mahirap, nangangailangan tayo ng pera. Pero hindi ibig sabihin, dahil hirap tayo, tanggapin na lang natin lahat ng ginagawa nila sa atin na masama. Sino ang kawawa? Pagdating, paglaki ng mga anak nyo, ganun pa din ang ginagawa. Diba sila ang kawawa? Kaya ako, hindi talaga ako titigil dito hanggat hindi, ak, hindi, hanggat hindi nyo yan mapaalis ang Koreano na yan dyan sa Tarlac Capitol. Hindi lang dyan na, marami dyan sa Pilipinas. Marami dyan sa Pilipinas na hindi napapansin ng government natin. Kaya kailangan mapansin yan ng government natin kung ano ang ginagawa ng mga Koreano dyan sa Pilipinas, sa mga Filipino na pinadala nila dito sa South Korea na ginagamit ang ating mga local government dyan sa Pilipinas. Yung mga local government natin, uh, sabihin ko wala silang alam, nagpagamit din sila. Pero matagalan na, may alam na yan sila, kumikita na sila. Kaya dapat nyo yan aksyonan dyan sa Pilipinas. Kasi walang problema dito. Nandyan sa Pilipinas ang problema. Uh, hanggang dito na lang ako at thank you sa inyong lahat at salamat sa lahat na palaging nanonood sa mga video ko. Salamat sa lahat ng mga nakasupport sa akin. Uh, huwag kayong mag-alala. Kahit hindi ako makagawa ng video, patuloy ako na uh, patuloy ako sa mga ginagawa ko. Kaya hindi talaga ako susuko hanggat hindi talaga yan maalis ang mga Koreano na broker dyan na kumakalat na sa Pilipinas. Uh, para sa mga, uh, para nga hindi talaga ako susuko hanggat hindi yan sila mapaalis para sa mga anak nyo, sa mga, mga lumalaki na mga anak nyo, na mga Pilipino, para makapunta dito sila pagdating sa time nila, maka, makatrabaho sila dito as a seasonal workers na wala na ang mga Koreano at Pilipino na broker. Kaya ako, sabihin ko sa inyo, hindi talaga ako susuko dito. Kahit ano pang gawin nyo sa akin, magsawa kayo, kahit ano pang pangbash nyo yan sa akin, hindi talaga ako susuko dito. Uh, hanggang dito na lang at God bless you all. At salamat sa lahat ng mga supporters ko at sa mga nanonood palagi sa mga video ko. Sana mag-ingat kayo. Sana nasa Palagi kayong nasa mabuting kalagayan at mag-ingat kayo palagi. God bless you all. Bye-bye.